Ito?
Ball!
Isang libo! Ayun. Pare.
Bol!
Buto mo na.
Tignan mo, oh. Nadadagdagan ko, Bol.
Bigyan.
Tignan mo.
Ah! <laughs> Ano ka ngayon? Ah! <laughs> Abot na! Oh, oh, ano ka ngayon?
Kaibigan mo to?
Kaibigan ko! Oh, oh!
Sabi mo kasi laki mo!
Ang paano kasing laki? O, tingnan mo naman. Wala na. Aba, magdadagdag pa. Aba, bigay mo na yan. So, ilahat mo na yan. Ayan, oh. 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 Ano ka ngayon? Oh. Oh, sibat na.
Ha?
Sibat na.
Ko, Diyos ko.
Opo, aba. Sibat na.
Talo na naman ako! Ang dinaya niyo na naman ako!
Wala. Ano?
Wala talaga!
Kitang-kita mo naman, naabot nga eh.
<laughs> Bahala kayo!
Aba. Ano sa'yo? Ate tayo. Oh, shit! Ah, ba't ako wala? Ba ako bata ay? May saan pa? May chance ka pa.
May chance na pa.
Huling tira ni Raul.
Ko yun eh.
Kabahan, kabig na yan pare. Ha? Kabig pare, tatlong daan. Patay. Raul!
Oh.
Ngayong araw, bigyan mo ako ng tatlong sunod-sunod na tira para sa isang libo.
Ah?
Sa'yo yan!
Isang libo?
Isang libo, bigyan mo lang ako ng tatlong sunod-sunod na tira na shoot.
Tatlong shot?
Tatlong shoot!
Totoong pera ba yan?
Totoong pera yan! Tignan mo! Oh!
Oo nga, kilala, kilala ko to ah.
Oh! Oh, di ba? Oh, ano? Game ka! Tatlong sunod na tira!
Wala akong lalabas sa pera ah.
Walang kayo lalabas na pera!
Akin na yan.
Sa'yo to kapag nakashoot ka ng tatlong sunod-sunod.
Sige.
Challenge to eh!
Oo.
Okay, game!
Tatlong shot.
Dito ko nalapag ha!
Oo.
Okay, sige. Oh, dyan yan. Oh, tatlong shoot.
Tatlong shoot lang pala.
Unang tira, Raul!
Wala tira.
Unang tira. Okay! <laughs> Raul, may dalawa pa.
O, dalawa.
May dalawa pa.
Oo.
Akala mo ah, gumaganon-ganon ka na.
Kala ko.
<laughs> Okay. Oh, paksa!
Masayo.
Raul, nakachamba ka lang.
Tatlong shoot? Saan ba ba?
Nakachamba ka lang.
Oo.
Pangalawang tira, Raul.
Pangalawa.
Pangalawang tira. Aba! <laughs> Lakas ba naman ng chamba mo, Raul, ah?
Ginagawa mo.
<laughs> Ngayon, Raul, huling tira.
Oh. Huli tira.
Huling tira.
Huli tira.
Ha! Sige, Raul. Aba! Aba! Legit yun!
Oo naman, di ba nakita ko naman shoot eh.
Oh!
Ah, may chinelas ko masabi.
Uy! May pusta!
Hmm.
May pusta yung laro niyo?
Eto pare, tara pare.
Oh.
Maglapag ka pare kahit dalawang daan.
Dalawang daan.
Oo. Eto Raul. Raul.
Talo ka?
Oh.
Oh, talo ako pare.
Talo ka?
Uy, nakasunod-sunod ng tsamba ba?
Tsamba lang yun.
Sige.
Nakachamba.
Babawian ko yun.
Oo nga eh. Bigyan mo pare ng tatlong daan.
Tsamba lang.
Yung tatlong daan mo magiging isang libo yan.
Yan.
Oo. Oh, Raul, tatlong daan.
Oh.
Isang libo kontra isang libo. Payag ka.
Oh.
Oo, sige. Oo. Ayan.
Malaki ka naman eh.
Oo. Bigyan mo lang siya ng dalawang tira na sunod-sunod.
Oh, para walang daya.
Oo.
Teka lang.
Ako maghahawak.
O, ikaw na maghahawak.
Ako maghahawak para safety.
Sige.
Safety.
Tiga.
Oh, dito, dito. Lapag. Oh, sige, lapag.
Yan.
Tiga, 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 tiga. Ba't tatlong daan lang pala yun eh.
Oh.
Ba't isa may...
Partida, partida.
Ah, may partida?
Partida.
Malaki ka.
Malaki kay. Eh, maliit yung kalaban eh.
Oh.
Oh, di ba?
Ayun, wala naman
Malaki.
Oh.
akong pera dyan eh.
Okay.
Malaki ka.
Okay.
Kaya mo yan, tatlong daan din
Sige.
Pare, hindi makakashoot to.
yan.
Dalawang tira na sunod-sunod, Raul.
Sige.
Pag na-shoot mo, sa'yo lahat yan.
Dalawa.
Wala yan.
Wala yan!
Wala.
Unang tira! Pasok! Pasok! Pasok, pare! Pasok! Pasok! May isa pa! Huwag kang kabahan!
Isa pa.
Huwag kang kabahan! May isa pa!
Isa pa?
May isa pa! May chance ka pa!
May chance ka pa.
Huling tira ni Raul.
Ako yun eh.
Kabahan! Kabig na yan, pare! Ha! Kabig, pare! Tatlong daan. Patay! Patay, pare!